Mga kapuso, pila ka mga talamnan nakitaan na sang litik bangod sang tuman kainit nga tiyempo. Epekto sang El Niño amat-amat na nga mabatyagan sa mga mangunguma.
Samtang National Irrigation Administration six nagapatuman na sa rotational water delivery schedule bilang pangaman sa El Niño. Nakatutok Zen Kilantang Sasa.
Nagalitik nga duta kag halos malana ang duta sa ini nga talamnan sa Leganes, Iloilo bangod sa tuman kainit sang tiyempo. Suno kay Manong Raul, amat-amat na nga mabatyagan ang epekto sang El Niño sa ila pananom nga humay. Nagpasimpalad sila sa gihapon sa pagtanom.
Makagwala bunga ya kag magdula ang tubig ti okay na na. May kuwaon lang biskan gamay-gamay lang. Oo. Oo, pasimpalan na.
Ang iban nakapreparar na sa posible epekto sang El Niño. Si Manong Junior nag-umpisa na sa pag-ani sang humay antes maapektuhan sang tig-ilinit.
Na may target ikaw magpanguma kung saan ka maka-harvest. Kag uh, pa mag-start abi ikaw mga May, ma first cropping, ma-harvest mo mga September or end ka uh, early kang October. Then may mo ron October, maka second crop ka.
Natalupangdan ni Manong Nestor nga isa ka rice dealer ang halos nagamay nga ani, gani nabudlayan ini sa pagpangumpra sang palay.
Iba gani tlad patubas eh, sa sekretariat lad dag eh, singkwenta lang gani anak iba. Ang mga bantod lad mga tag treinta lang gani. Ti perde gid ang uh, manguma tlad eh, ti way kauran we pirak bulan niya to.
Samtang nagapatuman sang rotational water delivery schedule ang National Irrigation Administration six bilang pagpangaman sa El Niño.
We ensure nga um, we only deliver water sa mga areas that needs water. So for example, um, ang mga upstream gawa nga mga areas, una sila ma-deliver. And then after a week, hindi na nila kinahanglan ng tubig, siradahan naman sila, sa sunod naman kami. So tapos whenever they need water naman, sila naman buhian sang tubig. Kay kun amo na bala nga buhian mo tanan, tanan-tanan sila ma- mapasulod sang tubig, bisan hindi nila kinahanglan, may tubig sila. So we kind of manage whatever available resources that we have.
Ginatutukan man ang mga banwa nga makabig tail end sang irigasyon. Ginapahibalo sang ahensya ang Irrigators Association nga magapatigayon sang closure umpisa March one tubtob May one, twenty twenty-four. Wala sang third cropping, gani bastante ang supply sang tubig sa mga irigasyon subong nga tuig. Samtang nagkalit ng iban sa pagtanom sang sandiya bilang alternatibo sa humay.
Basta summer ano amon gid tanom sandiya gid, gapang sandiya kami.
Kaya lang alang naman kung humay sa
Mm, kung humay subong alang-alang na gid.
Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.